Laging kasama yon. Ito yung kanyang itsura. So kailangan mag-align ng hood, bumper at saka grills, fender at ang kanyang mga clearance. Din ba ito? Ay, basag nga. Basag din yung pan ng radiator. Ayan. Ayan, kitang-kita naman dito. Ayan. Tignan natin to. Kembot pa. Medyo ilalapat na kailangan na lang ang pagta-timing ng clearance. Sumasabit pa kasi sa grills kaya ini-adjust ko are. Nasa debuffing portion na tayo. Ang kailangan lang sa pagbabuffing ay mataas yung reserve mong tiyaga. Kasi kapag ikaw ay kinulang sa tiyaga, hindi ka makakapaglabas ng magandang resulta ng kintab. Tapos at maayos ang kinalabasan ng ating performance. So ito yung kanyang mags, then yung kanyang hood, then binalik natin yung mga accessories na ating pinagkakalas. So naka-align mula dun sa pagkaka